Pinayuhan ng Office of the Provincial Agriculturist o O P A ang mga magsasaka ng Nueva Ecija na ugaliin na magtanim na mas maaga kaysa sa nakagawaan na panahon ng taniman tuwing second crop o wet season. Ito ang paraan ng O P A Nueva Ecija upang maalalayan ang mga magsasaka na makaiwas sa mga buwan na madalas manalanta ang mga bagyo at masiguro ang sapat na ani, lalo na ang probinsya ang nangunguna sa pagpoproduce ng palay. Ayon kay Provincial Agriculturist Serafin Santos, nakikipag-usap na sila sa pamunuan ng National Irrigation Administration o N I A upang ibahin ang farm calendar sa lalawigan upang mapaghandaan ang paparating na La Nina.
Matapos yung term ni Goboyi, uh, binigyan niya ako ng instruction na makapag-usap sa N I A na kung maaari, uh, pag-usapan namin yung uh, farm calendar na iaga yung ating pagtatanim ng palay kasi almost ilang years na, consecutive years na October pa lang bumabagyo eh. Kaya lang lumalaki yung damage natin dahil yung buwan ng October, doon pa lang namumulaklak yung palay natin, nagmamalagatas na tinatawag, nasa milking stage. Yun yung pinakamalalaki ang uh, reduction sa yield.
Suhestyon ni Santos, imbis na July hanggang August ang taniman, iaga na lang ito at gawin June hanggang katapusan ng July para maiwasan ang mga buwan ng Setyembre at Oktubre na kadalasang panahon na dumarating ang malalakas na bagyo at panahon kung saan kasalukuyan namumulaklak ang mga punlang palay. Matinding hamon umano ito para sa sektor ng agrikultura dahil katatapos lamang maranasan ng mga magsasaka ang epektong dulot ng El Nino o tagtuyot. Ngayon ay papasok naman ang La Nina o panahon kung kailan nararanasan ang malakas at mahabang pag-ulan.
Although ang La Nina, ibig sabihin niyan eh, maraming tubig na dadating, pabor dahil makakaipon tayong tubig. Kaya lang, kung doon sa stage ng palay, eh, makakasira, eh, ito lang, hindi dapat. Kaya paghahanda natin.
Inihayag din niya na siguradong sa susunod na taon pa ito masusunod ng mga magsasaka dahil naantala ang N I A sa pagpapalabas ng tubig sa mga sakahan.
Kaya lang medyo na late pa rin, pero ma- maaga pa rin. Marami kasing pagawain yung N I A. Siguro next cropping season, sa susunod na wet, maaga na tayo dahil uh, siguro tapos naman namin yung mga pagawain ng N I A.
Payo din ni Santos, siguraduhin ng mga magsasaka na i-insured ang kanilang mga pananim upang sa ganon ay maproteksyonan ng mga magsasaka ang kanilang kabuhayan.
Siyempre, andun pa rin yung info dissemination namin na i-insure nila sa Philippine Crop Insurance Corporation yung kanilang pananim. Nang sa ganun, may pangbalikwas sila kahit papaano, may makolekta doon sa insurance, doon sa mga nasira nilang pananim, may magagamit pa.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.